Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. May ilang kabang malamig ang hanging dumaan sa ilalim ng tulay. Amoy putik, aspalto, at nilabhang walang sabon. Sa ilalim ng lumang tulay sa Pasig, doon kami lumaki. Bilisan mo, Toroy, aapaw na naman ang tubig. Baka tangayin ang mga gamit natin. Sigaw ni inay habang inaayos ang sira-sirang trapal ng bubong ng barong-barong namin. Sina tatay at kuya ay nagtutulak ng kariton sa palengke, nagbebenta ng isda. Ako naman, labing apat na taong gulang. Minsan namumulot ng bote, minsan umaalalay sa jeep para may panghapunan kami. Hindi marangya ang buhay, pero may sarili kaming pwesto sa mundo kahit nasa ilalim lang ng tulay. Pero isang araw, dumating ang mga barangay tanod, may kasamang pulis. May utos ang munisipyo. Lahat ng nakatira dito, kailangang lumikas. Delikado na ang tulay, lumang-luma na. Pag umulan ng malakas, baka gumuho to. Nagdabog si inay. Saan kami pupunta ha? Sa hangin? Walang sagot. Naiwan kaming nakatulala. Tuluyan na kaming pinalayas. Sa gabing yon, habang bumubuhos ang ulan at kumukulog, nakasilong kami sa isang waiting shed. Doon kami natulog, basa, gutom, nanginginig. Kinabukasan, dumaan si Kapedo, isang matandang kilala namin sa ilalim ng tulay. May mahabang balbas at laging may dalang supot ng sigarilyo. Toroy, ang inay mo, kung gusto nyo may alam akong pwedeng tuluyan. Saan ka, Pedo? Tanong ni inay, halos may luha sa mata. Sa sementeryo, sa San Bartolome. May ilang pamilya roon, tahimik, hindi pinapansin. Nagkatinginan kami ni inay. Sementeryo? Libre, basta huwag lang kayong makialam sa gabi. May mga patakaran din doon. Sabay ngiti ni Kapedo.
Pero may kung anong hindi ko maipaliwanag sa mga mata niya. Tila may itinatago, may iniingatan. Pagdating namin doon, lumang-luma na ang mga nicho. Mga puntod na may lamat, mga krus na kalawangin, at mausoleyong parang pinagtagpi-tagping kahon. Sa gilid, may barong-barong din. Tila may sariling mundo ang mga tao roon, hindi pumapansin sa bagong dating. Diyan muna kayo sa tabi ng lumang punong akasya, turo ni Kapedo. Malayo yan sa sentro. Tahimik sa gabi, walang busina, walang ingay ng ilog. Pero kakaibang lamig ang humahaplos sa balat. Parang may nakamasid. Minsan, parang may naririnig akong mga yapak sa pagitan ng puntod. Tumingin ako sa paligid, pero wala. Guni-guni lang siguro. Hindi ko alam na ang lugar na akala namin ay ligtas ay mismong magiging simula ng aming mas malalang bangungot. Hindi ko makalimutan ang unang gabi namin sa San Bartolome Cemetery. Walang ingay ng mga sasakyan, walang mga batang naglalaro. Ang tanging maririnig mo lang ay ang mga huni ng kuliglig. At kung minsan, ang tunog ng lupa na tila gumagalaw. Nay, narinig niyo yon? Tanong ko habang nakahiga sa banig sa tabi ng puntod na nagsilbing dingding namin. Wala yan, hangin lang yan, sagot niya. Pero halata sa tono ng boses niya na hindi siya kumbinsido. Sa mga sumunod na araw, sinubukan naming mamuhay ng normal. Si Inay ay namamasukan bilang labandera sa mga bahay malapit sa highway. Ako naman ay sumasama kay Kapedo sa pangangalakal ng bakal at bote. Tahimik si Kapedo, pero mabait. Siya na rin ang tumulong sa amin para makapagtayo ng mas maayos na barong-barong sa gilid ng mga abandonadong nicho. Pero gabi-gabi, palalim ng palalim ang kaba sa dibdib ko. Minsan, paggabi, may nakikita akong anino na dumadaan sa pagitan ng mga puntod. Minsan, may naamoy akong masangsang. Hindi lang basta bulok na basura o alimuom ng ulan. Amoy ng nabubulok na karne.
Isang madaling araw, nagising ako dahil sa kaluskos. Dahan-dahan akong bumangon. Pinagmasdan ko si inay, mahimbing ang tulog. Lumabas ako, hawak ang flashlight. Nilibot ko ang paligid. Nasa likod ako ng isang lumang mausoleum nang marinig ko ito. Parang hayop na kumakain, sinusuyod ang laman ng isang bagay. Sumilip ako sa siwang ng pader at doon ko siya nakita. Isang nilalang, nakayuko, balat kalabaw ang likod, mahahaba ang kuko. Nangingitim ang balat at ang ngipin. Matutulis at pilit sinusuyod ang bangkay ng isang bagong libing. Nakasuksok pa ang krus sa puntod, basa pa ang lupa. Kinain niya ang laman ng patay. Ang mata nito'y mapula, waring sinisimsim pati kaluluwa ng biktima. Napaatras ako sa takot. Nadulas ako at tumama ang flashlight sa semento at nag-ingay. Tumigil ang nilalang. Dahan-dahan siyang tumingala. Nagtagpo ang aming mga mata. Hindi tao ang nilalang na yon. Hindi rin hayop. Isa siyang aswang. Pero hindi karaniwan. Isa siyang tagalapa ng bangkay. Tumakbo ako, halos maihi sa takot. Pagbalik ko sa barong-barong, niyugyog ko si inay. Nay, may nakita ako. May kumakain ng patay. Hindi ito biro. Tumigil ka, Turoy. Baka marinig ka ng ibang tao. Huwag kang magsisigaw, bulong niya habang niyayakap ako. Pero Nay, hindi natin sila dapat pinakikialaman. Baka tayo ang sunod. Natulala ako. Alam ito ni inay. Tahimik ang patay, sabi nila. Pero paano kung may gustong gumising sa kanila para kainin? Kinabukasan, tahimik si inay habang nagluluto ng lugaw gamit ang kalan de uling. Hindi niya binanggit ang nangyari kagabi. Pero alam kong gising siya nung bumalik ako. Alam kong natatakot din siya. Habang kumakain kami, dumaan si Kapedo. Napuyat ka yata, Turoy, sabi niya. Nakangiti pero malamig ang tingin. Maraming hayop dito sa gabi, huwag kang gagala-gala kung saan-saan. Napatigil ako.
Hindi ko pa sinasabi kahit kanino ang nakita ko, pero parang alam ni Kapedo. Hindi ako mapakali. Bumalik sa isipan ko ang imahe ng nilalang na kumakain ng bangkay. Gusto kong alamin kung may iba pa bang nakakaalam nito. Kaya kahit takot ako, nag-ikot-ikot ako sa loob ng sementeryo bago maghating gabi. Tahimik, walang katao-tao. Hanggang sa marinig ko ang isang tunog. Parang tunog ng metal na hinihila sa lupa. Sinundan ko ito. Sa dulo ng sementeryo, sa likod ng lumang musoleo, may isang lalaki na may hawak ng mahabang kadena. Nakasuot siya ng itim na jacket, may sombrero at may tali ng kampanilyang nakakabit sa bewang. Mukha siyang bantay. Tumatakbo ang malamig na pawis sa batok ko nang bigla siyang magsalita. Hinahanap mo yung nilalang, hindi ba? Napaatras ako. Ako si Mang Isko, ang bantay ng puntod dito. Hindi lahat ng patay ay tahimik at hindi rin lahat ng gutom ay buhay. Anong ibig niyong sabihin? Tanong ko, nanginginig. Tuwi-tuwi na lang pag may bagong libing dito, laging nawawala. Inuubos, hinuhukay, nilalapa. Ng aswang? Tanong ko, halos pabulong. Hindi basta aswang. Mas matanda, mas mabangis. Isa siyang tagalapa. Nilalang na pinapakain ng lupa, pero nagugutom sa laman ng patay. Hindi siya lumilipad, pero kaya niyang maghukay ng puntod sa loob ng ilang minuto. Ang masama, kung maubos niya ang mga bangkay dito, baka mga buhay naman ang sunod. Natahimik ako. Tila lumamig ang paligid. Toroy, bulong ni Mang Isko. May dahilan kung bakit pinapalaya sa mga gaya niyo dito. Hindi para itaboy kayo, kundi para iligtas kayo. Pero huli na, kasama na kayo sa gubat ng patay. Nahihingal ko. Kailangan nating umalis dito, delikado dito. Ngunit pagdating ko sa barong-barong namin, wala na si inay. Tanging ang mangkok ng lugaw ang naiwan. May tumalsik na dugo sa gilid nito.
Inay, bulong ko, habang nililibot ang paligid ng barong-barong. Wala, wala siyang iniwang kahit anong palatandaan kung saan siya nagpunta. Maliban sa lugaw na malamig na at sa patak ng dugo sa sahig. Dumilim bigla ang paningin ko. Nanginginig ang kamay kong hawak ang lumang flashlight. Nararamdaman kong may nanonood, may nagmamasid sa bawat kilos ko. Binalikan ko si Mang Isko. Si Inay nawawala, sabi ko sa kanya, habang hawak ang dugo sa palad ko, hinahanap ko siya. Pero napatingin si Mang Isko sa kalangitan. Mabigat ang buwan, delikado ang gabi. Kailangan nating hukayin ang lihim bago siya ang sunod na laman. Dinala ako ni Mang Isko sa pinakamatandang bahagi ng sementeryo. Malalim na ang hukay, basag-basag na ang lapida, at ang mga mausoleyong may bitak na parang mga bibig na nag-aanyaya ng kapahamakan. Dito siya nagpapakita, bulong ni Mang Isko, habang itinuturo ang isang malaking punso sa tabi ng sirang krus. Dito niya hinuhukay ang kanyang hapunan. Napasulyap ako sa lupa. Basa, parang may bagong halukay. Nanginginig ako. Hindi ba't patay lang ang nilalang na yon? Hindi ba't hindi siya makakakuha ng buhay? Huwag mong kalilimutan, Toroy, sabi ni Mang Isko, habang hinuhukay ang lupa gamit ang bareta. Ang gutom ay hindi pumipili. Kapag wala ng bangkay, ang dugo ng buhay ang kasunod. Habang hinuhukay niya, unti-unting lumitaw ang isang piraso ng telang kilala ko. Blusa ni Inay. Inay, sigaw ko. Paluhod na sinugod ang lupa. Pinagpunit ko ang mga palad ko sa kakahukay. Hindi siya pwedeng mawala. Pero biglang, mula sa ilalim ng lupa ay sumambulat ang isang nilalang. Kalahating tao, kalahating hayop. Bungo ang mukha nito. Ang katawan ay parang bulok na laman na puno ng uod at ang mga mata nagliliyab sa gutom. Sinugod kami nito. Si Mang Isko ay mabilis na bumunot ng kampanilyang tanso. At nang marinig ito ng nilalang, nagsisigaw ito sa sakit. Ilaw! Ilawan mo siya, Toroy, sigaw ni Mang Isko.
Kinilatis ko ang paligid. Nakaikot kami sa puntod. Walang ilaw kundi ang flashlight ko. Nang itutok ko ito sa mukha ng nilalang, napasigaw ito at umatras. Sunog ang balat nito sa liwanag. Pero bago ito tumakbo paatras sa madilim na butas, bitbit nito ang isang nilalang sa kanyang balikat, si Inay. Inay! Hindi ko alam kung paano ko napigilang hindi bumagsak sa lupa. Nanginginig akong lumuhod habang sinasalo ni Mang Isko ang bumagsak kong katawan. May oras pa, hindi pa siya patay, anya. Pero kailangan nating buwagin ang hukay ng tagalapa. Hindi lang ito gutom, ito ay isang sumpa. Tatlong gabi na mula nang dukutin si Inay. Tatlong gabing walang tulog, walang hinto ang pag-iisip. At bawat tunog sa sementeryo ay parang boses na umaalingawngaw sa utak ko. Nakatitig si Mang Isko sa mapa ng sementeryo. Tinuturo ang pinakailalim sa isang lugar na hindi pinupuntahan ng kahit sinong naninirahan dito. Tinatawag nila itong pusod, sapagkat doon daw naninirahan ang tagalapa at kung saan dinadala ang kanyang mga alay. Bakit ginagawa ito ng nilalang na yon? Tanong ko. Tumingin sa akin si Mang Isko, mabigat malalim. Hindi lang siya gutom, isa siyang parusa. Dating tao, dating pari raw, na sinumpa dahil sa paglalapastangan sa mga patay. At sa bawat bangkay na nilalapa niya, lalong lumalalim ang sumpa at ang kanyang uhaw. Sa tulong ng kampanilya, asin at gasera, pumasok kami sa lumang musoleo. Doon sa ilalim ng nasirang ataol, may isang lihim na lagusan. Mabaho, makipot at basa. Ang bawat hakbang ay parang lumalapit sa impyerno. Hanggang sa narinig namin ang isang pag-ungol. Lumabas mula sa dilim ang tagalapa. Mas malaki na siya ngayon, mas mabangis. May mga piraso ng balat ng bangkay sa katawan niya at ang kanyang mga kukoy parang bakal. Sa isang sulok, nakagapos si inay, gising, umiiyak at nanghihina. Inay! Hinugot ko ang kampanilya at iniikot ito. Sa bawat tunog, napapasigaw sa sakit ang tagalapa. Ngunit sa halip na tumakbo, tumawa ito.
Akala mo kampanilya lang ang kailangan? Hindi mo ba naiisip, bata? Bakit kayo dinala sa sementeryo? Napahinto ako. Anong ibig mong sabihin? May kailangang ialay at ang kailangan bata ang dugo. Pumasok si Kapedo mula sa dilim. Hindi ba't sabi ko sa'yo huwag kang lalayo? Nanlaki ang mata ko. Kayo? Kayo ang nagdala sa amin dito? Hindi para tulungan kayo, Toroy, kundi para ihandog ka. Isa ka sa pinakabata, malakas ang dugo mo. At kapag nakain ka ng tagalapa, muling babaha ng bangkay sa lupa at lahat ng patay ay susunod sa kanya. Hayop kayo! Hinagis ko ang asin kay Kapedo. Napaso siya. Habang nagsisigaw siya, sinugod ko si inay. Pinutol ang tali gamit ang sirang bakal na nakita ko at binuhusan ng gasera ang paligid. Patawad, Nay, bulong ko habang sinisindihan ng basang kahoy. Sumiklab ang musoleo. Ang tagapangalaga ay sumisigaw habang nilalamon ng apoy. Si Kapedo ay pilit na lumalapit, pero hinarang siya ni Mang Isko. Hinampas ng kampanilya hanggang sa mabasag ang kanyang bungo. Hinila ko si inay palabas habang gumuho ang loob ng pusod. Pagkatapos, lumipat kami ni inay sa relocation site. Hindi pa rin madali ang buhay. Pero kahit papaano, hindi na kami natutulog sa ilalim ng puntod. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.